Darating ang araw na malalaman mo na kailangan pumatay para mabuhay.
Bong, tama ka nga. Kailangan mong pumatay para mabuhay. O ano? Nakita mo na epekto ng mga ginawa mo. Sabi sa'yo, dapat hindi mo na pinasabog mga yun eh. Tignan mo ngayon, hindi nila tayo tinitigilan.
Sa palagay mo ba kung binuhay natin sila, titigilan nila tayo?
Oo, dahil binigyan natin sila ng pagkakataon.
Ng pagkakataon para patayin tayo? Tol, bata ka pa nga talaga pagdating sa gulo. Darating ang araw na malalaman mo na kailangan pumatay para mabuhay.
Malabo yata sa akin yun, tol.
Noel, tanda mo ito sasabihin sa'yo, ha? Kapag binuhay mo kalaban mo, siya papatay sa'yo! Noel, dali! Tumakbo ka na! Tumakas ka na! Noel, dito! Ako na bahala sa kanila. Dito ka lang! Basta dito ka lang, Noel!
Bong, tama ka nga. Kailangan mong pumatay para mabuhay.
Oo, sige, darating ako dyan. Bakit? Ilan bang painting ang dumating? Marami.
Oy, boss.
Perez.
Oo.
Bata si Noel. Tatapusin din natin. Jet.
Boss.
Hmm. Kayo nang bahala sa mga inventaryo natin, ha? Ha?
Yes, boss.
Okay, boss.
Sige. Tara na. Sige, tol.
O, sige.
Mm. Pare. Mm, yeah. Tol.
Oh.
Ang hirap nitong kalagayan nating ito. Kailangan pa ako magpatago-tago para mapuntahan ka lamang.
Ikaw kasi sumama ka pa kay Tonton. Tignan mo pati kilos mo ngayon, palihim.
Noel, ayoko sana pero kailangan eh. Akala ko pwede ako magbagong buhay kay Mando. Yung pala hindi. Kaya bumalik ako kay Tonton. Mabuti nga tinanggap pa niya ako eh. Kumain ka na. Sige na. Kumain ka na ng husto.
Laila, salamat ha. Buti hindi ka nagsasawa sa pagtatago mo sa akin dito.
Huwag mong isipin yun. Ang mahalaga, buhay ka pa at ligtas.
Gusto ko sana makita asawa ko eh. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Kung nanganak na siya.
Mapanganib ang iniisip mo, Noel. Pero naintindihan kita. Mag-ingat ka sana.
Salamat.
Ah, siya nga pala. Ito, para sa'yo.
Maligayang kaarawan, apo ko.
Salamat po. Sino ba kamukha? Ako ba si Minda?
E di siyempre kayong dalawa, kayo yata mga magulang niyan. Noel, marami na nangyari. Ni wala kaming balita tungkol sa'yo. Ano ba ang atraso mo at palihim ka pa nagpapadala ng pera? Sino ba ang kinatatakutan mo? O baka kung ano na naman yung kinasusuungan mo, ha?
Lola, huwag na kayo magtanong. At huwag na rin kayo mag-alala. Ang mahalaga, ligtas ako at ligtas kayo. Lola, sana habang wala ako, alagaan niyo si Carlo kagaya ng inalagaan niyo ako. Siya na yata pinakamagandang regalo na tanggap ko sa buong buhay ko.
Bakit kung magsalita ka para kang aalis at hindi na babalik? Birthday na birthday mo pa naman. Ang drama-drama mo. Kailan ka ba titigil dito?
Malapit na. Siya nga pala, anong gusto mong regalo?
Gusto ko sana mag-aral uli.
Sige, mag-aaral ka. Pag nalusutan ko to, magsasama tayo. Magbubuo tayo ng pamilya na ni minsan hindi ko nakitang buo.
Mike, buksan mong ilaw.
Ayun!
Nasaan?
Nawala.
Di bale, natitiyak ko. Ilang araw na lang. Mangangamoy na dito yon. Tara na.
Noel? Paano ka nakapasok dito?
Nangahas na ako pumunta dito, Sonia. Wala na ako ibang mapupuntahan. Kahit ngayong gabi lang.
Anong nangyari?
Sina Perez, papatay nila ako.
Sila Perez? Eh, paano pag nalaman nilang nandito ka? Gusto mo bang pati ako madamay? Papatayin nila ako.
Sonia, kahit ngayon lang.
Masyado ka kasing nagmamadali sa buhay eh. Ngayon, hinahabol ka ng mga atraso mo.
Saka mo na pangaralan.
Alam mo, bata ka pa naman eh. Bakit kaya hindi mo subukan na ibahin ang linya mo? Pwede ka pang magbago. Tingnan mo, disisais ka lang. Kung umasta ka, akala mo kaya mo nang lamunin ang mundo. Ganyan din ako noon eh. Katorse ako, nagmadali ako. Tingnan mo nangyari sa akin. Saan ako pinulot? Heto ako! Pero kahit ganito nangyari sa buhay ko, wala akong ibang taong sinabit. Sinarili ko problema ko. Problema ko, problema ko. Na Manuel eh. Gusto mo ba ako ipapatay? Idadamay mo pa ako eh. Kahit bulok ang buhay ko, marami pa akong pangarap ha.
Malaki ba hinihingi ko sa'yo? Di ba sabi mo noon? Ha? Pag nasabit ako, sa'yo ako pupunta. Sa'yo ako lalapit. Ha? Ba't nag-iba ka na? Ba't nag-iba ka na ngayon, ha? Tapos ngayon, tatalikuran mo ako?
Hindi naman kita tinatalikuran. Dinidilat ko lang ang mga mata mo.
Noel, marami na akong pinagdaanan. Ayoko sayangin mo ang buhay mo. Naiintindihan mo ba ako?
Hayaan mo. Tulungan mo ako ngayon. Pag nakalusot ako, sama kita sa pagbabagong buhay ko.
Sina Perez, mabuti pa magtago ka muna. Dito.
Ah.
O, Abe, bakit?
Naiinip kasi kami. Gusto namin...
Abe, pagod ako ah. Ano bang kailangan mo?
Asan yung dagang hinahanap namin?
Ang kulit mo! Sinabi ko wala akong alam sa daga sinasabi mo!
Wala. Anong ibig sabihin nito? Ha?
Laila, ba't ayaw mo ba ako tumigil dito kahit ngayong gabi lang? Di ba sabi mo na handa kang tumulong sa akin?
Kung gusto mong tulungan kita, di ka pwede magtago dito. Alam kong darating dito sila Tonton. At tsak na totodasin ka nila. Mabuti pumunta ka dun sa dati mong tinataguan.
Hindi na pwede.
Susunod ako doon.
Hindi na pwede. Alam na niya Perez yun. Wanted na rin ako dun eh.
Basta umalis ka na. Baka maabutan ka pa eh. Sige na.
Perez, wag.
Wag, Perez. Perez, wag! Takbo ka na, Noel. Takbo! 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 Takbo!
Anong nangyari sa'yo?
Problema ko to, Kuya Jerry.
Sandali lang ako nawala. Ang dami nang nangyari sa'yo. Hindi ka kasi nakinig sa mga sinabi ko eh.
Tinakot ako nila Pere. Papatayin ako!
Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag kang didikit sa kanya? Ang tigas kasi niyang kokote mo!
Hindi na ako bata. Alam ko na ginagawa ko.
Alam mong ginagawa mo? <laughs> Bakit ka nasuot sa gulong ito?
Naipit na ako eh. Kung ayaw madamay, lumayo ka na lang.
Okay. Aalis ako. Pero sasama ka sa akin.
Para saan? Para madamay ka? Pinasok ko itong mag-isa, lulusot ako mag-isa.
Kalokohan! Halika na!
Dito na lang ako.
Sayaw at sa gusto mo. Sasama ka sa akin.
Halika na! Huwag mo akong pakialaman, ha?
Talaga, no?
Halika na!
Tignan mo nga naman ang swerte. Dalawang pipit sa isang bitag.
Perez! Huwag may dami ko yung Jericho!
Kung mamalasing ka nga naman, oo. Nasa kubling lugar ka na. Naaamoy ka pa ng mga demonyo.
Pareho naman kayo ng kulay. Kaya magsasama kayo sa impyerno.
Perez!
Sige, ubusin mo ang lahat ng klaseng mura. Kapag tinikom kong bibig mo, mananahimik kang dilat ang mga mata.
Dahan-dahan lang.
Huwag kang magmadali.